Akin na kasi. Huwag mo takpan yung video.
Oh.
Dapat diretsuhan na.
Oh, ito, ito. Oh, ako na, boy. Limandaan.
Ay, tandaan.
Wala.
O, BJ!
Video tapos click click. Ako mamaya na ako.
Meron na yan na kiniklik ko na.
BJ! Ay, ikaw, sige.
Phil.
Ikaw kasi.
Isang dakot lang kasi.
Pantay mo lang
Isang dakot lang kasi wag na pili-pili.
Si Kwento.
Oh.
Tapantay mo lang sa ulo ta dito.
Isang dakot lang.
Ate Dayo, may naipit kay s- ano.
Tandaan.
Ako, ako, ako.
May pe may 500 ba pinatas na?
Oo.
Diretso.
Pwede nga ako? Dukot na te, dukot na.
Ha?
Diretso lang ka didukot. 20.
Pwede mo naman.
Ikaw na, Joy, magkasamang click. O, ate.
To, wag ka na, wag na si Tito, di naman nagbigay yan eh.
Hindi, hindi.
Wag na.
Naman dyan. Ano mo, balitan mo.
Tama mo naman, te.
O, ibalik mo, ibalik mo.
Ibigay mo kay ate para
Dalawang daan na lang.
Opel!
Ikaw na.
Sige lang.
Bila, pag limandaan ha, Alfonso.
Yung mga swerte. Eh, ibo muna, ibo muna, ibo.
Umipo na.
Saglit.
Isang bunot lang.
Fifty.
Ba't kulang?
Army ka na, Army.
Angel.
Ikaw na.
50, BJ.
Magkano sa'yo?
Oh!
Nababa ko konti na.
Para kaya mag mag mabunot yung mga.
Hindi ko mabuhay.
Alam, maduga, nakasilip, oh.
Diretso na kasi. Isa-
Ay, diretso na ta? Sayang 100.
Diretso na, RB.
Para naka...
Wala, hindi nga.
Ano?
Bunutin!
Hoy, nakatulog. Kawawa naman.
Ay, isa libo! Isa libo!
Wala, wala isang libo, limandaan.
Dito na oh. Isa libo, isa libo ang tawag na dito. Ito na oh. May 100, 100.
Dali na!
Oh, sandaan.
Pangalawa na ito!
Ma, pabunutan!
Best!
Ma!
Ay, nabunot na, nabunot na!
Manong pakita kay picturean!
Picture na picture.
500.
Di, sige na.
Patingin na.
Wala na, gana. Wala na. Oy!
What's that?
Oo. Ay, sandaan.
Si Ford?
At least may 100.
Kape yun doon ha.
Bitulog na yung bata, Bi, oh.
Be, tulog na, be!
Gabi.
<laughs>
Oh, ako ang nakabunot. 150.
Akala ko may 1K.
Paano nagdoble?
Diyan to kay Mano, dili sinobrahan.
Wala si hindi din nakabunot.
Eh, 20 yan eh.
O, picture na picture.
Kalisto ba sa pliunga?
Oo, siyempre.
To, pakita mo yung premium mo.
Di, pareho ra. Lang ah, mano. Oh, premyo niya day.
O, dali.
Arby!
O, isa-isa.
Makita pa ba? Ano ibabalik ulit?
O, oy, trial lang yan ah. Ibalik nyo na.
Oh, trial pala.
Ah, Trial lang.
Balik natin.